Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga dating rebelde sa Cavinti, Laguna nanumpa ng pagbabalik loob sa pamahalaan. three point four million pesos na halaga ng shabu na samsam high-value target sa iligal na droga arestado sa buy-bust sa Labangon, Cebu City. Retiradong Army Colonel itinuro ang umano'y utak sa pagpatay kay Attorney Wee ng Cebu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanumpa ang mga dating kasapi ng C P P N P A kasabay ng Amnesty Orientation at Engagement kamakailan sa two oh second Infantry Brigade ng Philippine Army sa Barangay West Talaongan, Cavinti, Laguna. Pinangunahan ng Local Amnesty Board Quezon, katuwang ang two oh second Brigade, eightieth I B at iba't ibang ahensya ng pamahalaan, tinalakay ang proseso ng aplikasyon sa Amnesty Program at ang mga benepisyong matatanggap ng mga dating rebelde. Ang panunumpa sa harap ni Attorney Lionel Cadiz ng I B P Quezon ay simbolo ng kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan. Sa mensahe ni Brigadier General Ronald Jess Alcudia, sinabi niyang mas nararapat silang kilalanin bilang Filipinos Reintegrated, mga kababayang muling yumakap sa kapayapaan. Ang aktibidad ay bahagi ng whole of nation approach para sa pagkamit ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. three point four million pesos na halaga o katumbas ng tinatayang five hundred five grams ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa buy-bust operation ng Labangon Police Station kasama ang Drug Enforcement Unit at P D E A seven sa Barangay Labangon, Cebu City dakong alas nuwebe ng gabi nitong Miyerkules. Arestado sa operasyon ng isang high-value target na si alias Ray Ray, twenty-six anyos, na isang habal-habal driver. Ginagamit umano niya ang pagbebenta ng droga upang madagdagan ang kita bilang habal-habal driver. Ayon sa pulisya, matagal nang minamanmanan si Ray Ray na kinilala umanong mailap at palipat-lipat ng tirahan upang makaiwas sa mga otoridad. Ang mga nakuhang ebidensya ay isinailalim na sa pagsusuri ng Cebu City Forensic Unit seven. Nahaharap si Ray Ray sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Lumantad si retired Army Colonel Edwin Layese at itinuro ang dalawang umano'y tunay na utak sa pagpaslang kay Cebuano lawyer Joey Luis Wee noong twenty twenty. Kasunod ito ng pagsasampa ng kasong gross misconduct ng Supreme Court kay retired Court of Appeals Justice Isaias Dicdican na iniuugnay sa nasabing pagpatay. Sa judicial affidavit ni Layese, sinabi niyang siya'y nagsilbing go-between lamang sa pagitan ng mga gunman at kina retired Justice Isaias Dicdican at isang babaeng tinawag niyang Miss Riza. Ayon sa kanyang abogadong si Attorney Rameses Victorios Villagonzalo, matagal nang kilala ni Layese si Dicdican mula pa noong twenty thirteen at itinuturing niya itong parang ama. Dahil sa matagal nilang samahan, pumayag siyang hanapan ng birador si Dicdican.
Dagdag pa ni Villagonzalo, matindi na ang pagkakakonsensya ni Layese kaya't nagpasya siyang ilahad ang buong katotohanan at humingi ng tawad sa pamilya ni Wee. Hindi umano siya humihingi ng immunity ngunit bukas siyang maging state witness. Nahuli si Layese noong January twenty twenty-one. Patuloy ang pagdinig ng R T C Cebu Branch fourteen ngayong araw. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.